Ayan pala yung malakas na pumutok kanina, guys. Ayan yung ano, yung truck, yung truck. Ala, tinatanggal na nila yung ano niyan, yung, yung ulo, yung ulo ng truck. Tinatanggal na nila kasi baka, baka maya-maya, ano yan, ala, sasabog na. Oh my God. Ala. Ala, kailangan nila ng bombero dyan. Oh my God. Nakakatakot, oh. Hindi. Hindi ko lang alam. Ala, grabe na yung usok. Grabe kasi kanina yung ano, yung yung pumutok, guys. Tapos, uh, ang lakas-lakas. Kaya hinanap ko talaga kung saan yung pumutok. Eto na. Yan pala yun. Oh my God, grabe. Grabe, umuusok na yung ano, oh, yung, yung truck. Oh my God. Ano kaya yun pumutok na yan? Ayan, oh. Oh my God, ma masusunog na yun. Masusunog na yun. Hala, masusunog na siya. Oh my God, sunog na nga. Hala, nagkukos na yun ng ano, ng sunog. Oh my God, nasusunog na siya. Hala, anong nangyari? Sunog na. Oh my God. Oo, na, nag, nagbibideo ako ngayon. Sin, ano, nasusunog na siya, oh. Hala, di pa nila tanggalin yung ano, yung ulo niya. Dapat eh, dapat ano, i-drive na nilang palayo yun. Kasi sunog na, oh. I-upload ko nga to. Ah, ayan, ayan, nila, ni, tinanggal na nila yung ulo niyan. Kumbaga naiwan yung ano, yung, yung katawan naiwan. Oh, grabe. Ala, naka, natatakot na rin yung ano, oh, yung mga sasakyan. Oh my God. Hala, walang bombero. Pero parang tumatawag na siya ng bombero yung driver. Sunog na, oh, nasusunog na. Ala, nagkukos na yun ng ano, maitim na, na usok. My God. Hindi, hindi.
Oh my God. Ayan na. Wala. Ayun, takot na yung ano. Mga ibang ano. Oo, ma yung mahabang ano, train yun. Diyan sa ilalim ng ano, yung ilalim ng tulay na yan, diyan sa ilalim ng tulay na yan, yan ang daanan ng train na na Airport Express at uh, Tung Chung Line. Oo, oo. Oo, ayan na yung ano, yung yung driver niya nandiyan, oh.